Eto na, Igan, kak- kakabit ng summer vacation ng mga nagbibinata ang pagpapatuli.
Oh.
Ayan.
Oh, sa German, ano yan, Schleisen Otten. Kaya naman sa ating U H Summer Project, atin na mga kapuso Barangay Commonwealth, sa Quezon City ang Operation German Cut. Yan. At naroon si Librian, Connie at Love. Schleisen!
Ayan, good morning guys! Good morning mga bata! Oh, di ba? Pero wala, walang kabahid-bahid ng takot. Ito mga bata ngayong umagang ito mga kapuso, ninety-one po na kabataan ang nagpa-register para po doon sa ating ah, U H Serbisyong Totoo ah, Libreng Tuli ngayong umagang ito mga kapuso, no? Dito sa Barangay Commonwealth. ninety-one po nagparehistro.
Huwag niyo papakita yung mukha ng bata.
Pero nung pina-check, in-scan, oh, <laughs> may scan na nangyari. Ayan po, ay sixty-three lang po ang nakapasa. So yung itong, itong ah, mga kabataan natin ngayon nakapila, sixty-three po sila, ay ah, mabibigyan ng pagkakataon na matuli ngayong araw na ito.
Takot po. Hindi, kaya po yan. Hindi, kaya, kaya.
At syempre ngayong umaga, kakatanungin kita, anong pangalan mo? Ito si Jo, Jovelyn? Jovelyn. Ano pangalan? Ang pangalan ng nanay mo, ikaw ang pangalan mo ay Mark Vincent. Si Mark Vincent, ilang taon na Mark Vincent?
Dose po.
dose ka na. Okay. Mukhang handang-handa ka na ngayon ah. Ano bang naisip mo pagdat pagpunta mo rito? Ready ka na bang magpatuli?
Ano? Opo.
Wala bang anong kinakabahan ka ba? Walang mga ganong nararamdaman?
Hindi po.
Oh, parang kala mo magpipiknik lang kayo. <laughs> Ay, ito, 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 dito tayo, dito tayo. Sino ba yung pinakamatanda rito? Meron bang tet? It, ay, ito! I feel your pain. <laughs> Wala. Kaya ka pala tinanong nung doktor kanina eh. Bakit? Ilan taon ka na ngayon?
Eighteen po.
eighteen. Ngayon ka palang magpapatuli.
Ah.
Bakit mo naisipan after eighteen years, ngayon mo naisipan na magpatuli?
Wala lang po, <chuckles> gusto ko lang po, eh.
Gusto mo na lang magpatuli.
Opo.
Ano, ano bang, ano bang naisip mo? Bakit kailangan? Sinabihan ka ba na health, uh, makakatulong sa iyong health? Ano bang na ano mo?
Po.
Yun ang kailangan mo talaga.
Opo.
Ayan. May, may takot ba kang nararamdaman? Oh.
Wala po.
Wala. Ikaw dapat ang pinakamatapang dito, ha?
Opo.
Ikaw dapat uminspire sa kanila.
<chuckles>
Okay. Eto na si Connie. Nandun na siya sa area kung saan po nangyayari ang operasyon. Connie!
Yes, Mareng Love! Nako, ito na. Ako talagang parang ako ho yung nanlulumo. And dito sa loob nito yung ah, isang bata ho na kasalukuyang uh, tinutulian na. Interviewin muna natin si Doctor John Yang. Doc, eto na Doc ang ah, isa sa mga procedure na ginagawa natin.
Picture tayo, be.
Pwede bang malaman gaano katagal ba yung healing period nito?
Takes uh, usually three days lang, so one week initially.
Mm-hmm.
Then pwede siyang mag-extend up to two weeks depende sa swollen, swollen niya.
Oo. Para dun sa, syempre, mga magulang, no?
Ilan taon ka na? eighty. Ang pangalan mo, be?
Ano ba yung dapat ginagawa ng mga magulang to help na ma-ease yung pain ng mga bata?
Jake.
At first, after ng surgery kasi, we ask the, the patient to um, itaas yung penis niya para ma-decrease yung swelling.
Ay, sige, wala mo kayo.
Mm-hmm.
Number two, merong anti-inflammatories. And number three, pwede silang mag-warm sitz bath, yung binababad sa maligamgam na tubig yung, yung kanilang ari.
Oo. Mm-hmm, mm-hmm. Of course, pwede silang maligo, ano?
Yes po, after twenty-four hours.
Pero after twenty-four hours, huwag lang babasain yung parte.
Yeah, and hindi, after twenty-four hours, pwede na po.
Pwede na. Ah, ganun lang kabilis.
Yes po.
Oh, kasi syempre, marami nag-iisip-isip na rin ng mga magulang, ano, na, nabanggit nga kanina, no, ni Doc, ah, na kailangan handa rin yung mga bata.
Mm-mm. Actually, yun yung number one indication for surgery eh, kapag ready na yung bata for operation.
Emotional. Mm.
If hindi pa, kasi psychological effect dun sa bata, magkakaproblema.
Okay. Gaano ba kasakit yan, Doc? Masakit ba yan?
Anesthesia lang yung una. Oo, yung anesthesia lang actually yung masakit.
Anesthesia na lang ang una. Ah, pagkatapos hindi na?
After nun, wala na. For example, sila wala naman naman.
Alright. Oo, pero parang si Kuya, <laughs> sakit na sakit pa rin ngayon.
Hindi.
Kaya mo yan, Kuya. Um, pagdadasal ka namin.
Okay.
Samantala, mga kapuso, balik muna po tayo sa Unang Hirit. Doc, thank you.